Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Hi! Nagluto po kami ng ano. Anong luto natin?
Ito ay bisoto. Ito naman ay popcorn.
Yeah. Popcorn! Ang sarap!
Wow.
With okay okay portion Inday.
Oh, Inday.
Inday Virgin ng Gidoy.
Hi, Day.
Wow! May nainitan na po ang mattress namin. <laughs>
<laughs> Yes, init na init. <laughs> Oh, tikman, tikman, oo.
Tikman, tikman, tikman po natin. Tikman mo na. Ah, ah, ah. Sige, ima. Um,
Mmm, ganito. Mm. Sukanting.
delicious.
Mm.
Saw-saw na, sabaw, sabaw. Mm.
Mm.
Kasama namin si Virgin. Virgin, sarap. Mm. Si Virgin, natakot siya sa mukha niya.
Kadi oh.
<laughs> Kami ay mga virgin ng L A.
Mm. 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 Eh, eh, Laak, Davao de Oro.
Yeah. Philippines. <laughs> Mm.
Philippines.
Ang sarap naman luto niya, oh.
Hi!
Mm.
Mm.
Kahit mainit guys ang mattress sa amin, nakangiti pa rin kami dahil kami ang mga magaganda sa buong L A.
Yeah. Yes, of course. L A. Anong L A?
Laak, Davao de Oro, Philippines. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan, Miss Palaka, like and subscribe and share.
May subscribe, share, follow, and like.
Bye! Yeah.